Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eleven ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Sofronio. Kamusta? Si San Sofronio, na kilala rin bilang San Sofronio ng Jerusalem, ay isang obispo at teologong Kristiyano sa ikasyatong siglo. Si San Sofronio ay ipinanganak noong five sixty sa Palestina. Siya ay naging monghe sa kumbento ni San Teodoro malapit sa Bethlehem, kung saan siya'y sumailalim sa malalim na edukasyong pangrelihiyon. Naging pari siya at pumunta sa Jerusalem, kung saan siya'y nahalal na patriarka ng lungsod noong six hundred thirty-four. Sa kanyang panunungkulan bilang patriarka, ipinagtanggol ni San Sofronio ang Kristiyanong pananampalataya laban sa mga heresya, lalo na laban sa monotelismo, isang doktrina na nagtuturo na si Jesus Kristo ay may iisang kalooban lamang. Aktibong nakilahok siya sa mga debateng teolohikal ng kanyang panahon at lumaban para sa pagpapanatili ng Ortodoksong Kristyanismo. Kilala rin si San Sofronio sa pagpapalaganap ng mga tradisyonal na ritual at aral ng Eastern Orthodox Church. Naging mahalaga ang kanyang papel sa pagpapanumbalik ng mga banal na lugar sa Jerusalem, lalo na ang Basilika ng Banal na Libingan. Bukod dito, isang eskolar at produktibong manunulat si San Sofronio. Nagtala siya ng maraming mga aklat sa teolohiya at ritual, pati na rin ng mga himno at homiliya. Narito ang isang dasal na iniaalay kay San Sofronio. Makapangyarihang Diyos, pinasasalamatan namin ang buhay at patotoo ni San Sofronio ng Jerusalem, na ipinagtanggol ang Kristiyanong pananampalataya at nagpapanatili ng mga tradisyon ng Eastern Orthodox Church. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at karunungan ay magbigay inspirasyon sa ating sariling pakikilahok sa iyo at tukmay kabago sa ating pagmamahal sa simbahan at sa kanyang mga aral. San Sofronio, ipanalangin mo kami sa Diyos. Bigyan mo kami ng karunungan na unawain ang katotohanan ng Ebanghelyo at ng lakas na mabuhay ayon sa mga tuntunin nito araw-araw ng aming buhay. Naway sundan namin ang iyong halimbawa ng kabanalan at paglilingkod, at patnubayan kami sa pamamagitan ng iyong dasal at pagtatawag sa awa. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan Ogilvie, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.